Yung vlog.
Hello! Hello mga Marites ng San Lorenzo.
Wala. Yan ay buang talaga.
<laughs> Manguha ng kangkulitas. <laughs>
Sabi ko ang mahal lang. Buwa dahil ang kangkong.
Ang mga senior, mahirap na maglakad.
Pero
Ayan oh. Ayan oh, pakiang-kiang na. Wala na talaga itong mga kumari ko to.
wala tayong
Ang hirap makipagkaibigan sa may senior na.
Mabuti mabilis ng isa, oo.
<laughs> Te.
Ay, galing niya kayo din.
Ay, oh, matanggal ko.
Saan?
Ayun, sa likod mo.
Ito?
Oh, may saging pa. Tara na.
Nag-smile, smile ko daw. Basa kami.
Wow, si Maring Marites. Ayan na. Hi, te.
Sana tayo.
Ano, wow, sana all. <laughs> Uy.
Tara!
May dog dito.
Sabay sa akin, sana tayo.
Oh, di ba?
Agitag kanal. Pabukid sa ta, pabukid.
May sapa. Ayun, tiyo, kangkong. Sa may gilid.
Video ng video, makakakuha ba tayo niyan?
<laughs> Hindi, hindi vlog yan.
Video. Video ng video.
<laughs> Ala, ala ka, grabe. Sige, mga baboy, kain na. <laughs>
Sama ka dire. Sama ka dire.
Bilisan nyo.
Sama ka dire.
<laughs>
Harvest na. Baka pero may ari.
Di ba?
Huwag kayo maingay.
Wala, uy. Kasi, oh, hinayaan naman yan, oh.
Ang dami nga daw.
Oh.
Sama ka dire. Dali at mimi, sabak mimi.
Bilisan na! Mga nasa Santa Rosa, Laguna, naabot dito sa mga... <laughs>
Ina, pag-harvest na.
Uy, bilisan nyo na!
Saka yun tayo dito.
Ala, grabe, ang dami, no? Ala, uy, taka lang pa.
Saan man to ay, ikaw nagsip-sip.
Ay, malawak pa to, oh. Nandun pa, oh.
Punta na tayo doon. Malawak pa. Dito oh, mga kanta. Walang hingian ng gulay ha. Kanya-kanya. Kanya-kanya.
<laughs>
Ano, dahil ni tubig sa ulo.
Oo, na, ah, nahubsan na ron kay...
Uy, kanya-kanya luto ha, sinasabi ko sa inyo. Oh, ay, oo ba?
Oh, ganda ng sunset, no? Ayan, oh.
twenty, twenty-five, walang yung kangkong sa palengke.
<laughs> Kaya nga.
Nanggigigil ako, talaga, nanggigigil ako.
Bibili ako dito ng
<laughs>
Yung alangga ako, umiiyak na wala daw sa kangkong.
Tingnan.
Bibili ako dito ng one hundred pesos. Oy! Ade.
Hello? I have so many here na.
Upo kayo, masakit ang hawak. Ay, yung baywang nyo ah.
Late, ba't nagpururot ka?
Dito. Sama ka dire. Sama ka sama ka madere.
Ang mga mukha niya <laughs> parang baboy na. <laughs>
Oh, grabe.
Chinese kangkong. Dito Chinese kangkong. Filipino to.
<laughs> Sa baka dire.
Bisaya.
Agoy, nadaot ang taga Bicol, taga Sorsogon, naging Bisaya. Baka maging Subano pa yan.
Napakabere.
<laughs>
Hindi ito kabeshi.
Ah, kabeshi mo yan? Wow, sana all.
Yan, si ano.
Ano?
Siyempre walang kumuha nito plastic.
Lakati, grabe oh. Ano pa to, masarap kasi nga, ano, yung hindi matigas yung puno niya, tino.
Mimi, ikaw talaan niya. Malutong to, malutong.
Oh, malutong.
Dati Mimi magdalaan. Pero hindi to Chinese. Uy, kinabo ko man dito sa akin, oh.
Ano kangkong?
Sabi, ang ganda talaga dito yung ano, yung, um, oh, ayan oh.
Kulang pa to. Sasaya si P D yan. Wow,
Tapos kinabukasan, may sungo na ng baboy.
La.
<laughs>